So what's up mga boss? Malapit na tayong sa labasan nito. So ito yung Barangay San Lorenzo, San Pablo City, Laguna. So dito ako nadaan pagka napasok ako sa Del Remedio Outlet. So mamaya-maya may pag-uusapan to tayo about sa... Uy, haging na. <laughs> Mga aso dito, madami ditong aso eh. So boss, ride safe sa iyo boss. Haging na tayo. <laughs> Kasi mga aso dito, dapat kasi tinatali. Ayan, katulad na lang, napakadaming aso. Ayan, oh. So, nandito na tayo sa Barangay Bato ng San Lorenzo, Barangay Hall Bato. So, wash out po sa inyo. Shout out, not wash out. <laughs> So, dito kasi masikip dito yung daan pero maganda. At saka isa pa, patag dito, hindi siya bako-bako. Doon lang sa dinaanan ko kanina, bako-bako doon pagka ano. So, dadaan ka pa doon, mga thirty-seven humps siguro. <laughs> Dito, madami ditong tao naman, kahit naman tayo medyo liblib to, ay shortcut to para sa trabaho. Pati napakabilis kong dumating sa trabaho. Kaya ang kuhanin ng twenty-two minutes to twenty minutes. Kasi doon sa pagdumaan ako doon sa may ano, sa Pablo, Padaretso, yan, Santo Angel, San Diego, Concepcion, inaabot ako ng mga thirty minutes mahigit. Dito, kaya kong kuhanin ng mga twenty to twenty-two minutes. So mamaya may pag-uusapan tayo about sa bola mga sir. So medyo ingat-ingat lang muna <laughs> ako dito kasi gawa ng may bigla ditong nananakbong mga aso. Mahirap na. Whoop. Kita nyo na, ang ganda ng daan. So ang gamit ko nga po palang motor is yung aking Rusi Gala na si Penky. Aray, si Penky. Ito yung daily service ko talaga. Pang service ko talaga to. Napakabait talaga nitong aking motor na aray. Alaga lang talaga sa change oil. Kasi yan ang buhay ng ating mga motor. Change oil. Siyempre, kailangan din gasolina kasi paano nga naman mabubuhay yung motor kung walang gasolina, di ka? <laughs> So malapit na tayo. Ano na yung mga humps. Palabas na tayo dito sa Barangay San Lorenzo ba to? Ah, hindi ata. Ah, Santo Angel na to. Ah. Tataas pa ng mga humps dito. Yun, aso. Whoop!
Okay, lapit na tayo. So, so eto na yata yung sambat kung tawagin nila. So tayo, papunta tayo ng Musa kasi dun tayo uwi, syempre. So, ayun nga mga sir, mayroon akong mga nakikita na nagtatalo-talo sa Facebook na ang bola po <laughs> ng ating mga scooter, pagka daw po magaan is paarangkada, mabilis daw marangkada. Tapos pag mabigat, padulo daw po. Nakikita ko lang naman. So sa akin, bisan may ano, experience at na bilang isang mekaniko, uh, kung may mali man po ako masabi, so tama nyo na lang kung mali. Kung tama naman po kayo, edi tatanggapin ko naman po yung aking pagkakamali. Ano po? So yung bola po na magaan, kahit naman po sa ng, kahit sa naman po mga motor, kahit po mapa China, mapa branded, pag naman po ang bola ay magaan, mataas po yung R P M po niyan bago po marangkada. So ibig sabihin, hindi po siya pangarangkada. Pagka naman po mabigat ang bola nyo, mababa yung R P M nyo, narangkada po kaagad yan. Yan po yung pagkakaiba po ng mabigat at magaan na bola. So kaya ang ginagawa po ng iba, nagkokombinasyon. So katulad ko, nagkombinasyon ako dito sa aking Rusi Gala. Ano po ay, ang stock po ng mga Rusi Gala, Passion, Flare ay fourteen grams. So ako naman, nag-less two grams lang po ako kasi ang bigat ko po ay seventy-four kilos. So less two grams lang po, kombinasyon ko po sa kanya ay twelve. So twelve fourteen na po siya ngayon. So ito po ay nag na ninety to ninety-five ang aking speed po dito. Siyempre dito pababa to, ah, pataas to, eh, hindi naman tayo makaka-top speed kagad dito kasi paakyat to eh. Pero ito, kaya niyang umangat, du-, gumitna at dumulo. Hindi pa pala patay yung aking ano, laser. So aray po, ito po ay biuya na. Yan pa, pa, paligo-ligo. Sakit na ng puwit ko kasi malayo nga naman yung biyahe ko. From Rizal to San Pablo. From San Pablo <laughs> to Rizal. So, ayun. So, sa mga gusto po palang mga kumuha ng mga motor diyan, empleyado po ako ng Rusi. Sa Del Remedio Outlet po yung aming base. Kung gusto nyo pong kumuha ng motor, pwedeng pwede po. Bisita lang po kayo sa Del Remedio Outlet.
Or kung halimbawa wala naman po kayong mga display po doon, pwede po kayo magpunta ng San Pablo branch. Yan po, napakadami nyo pong pagpipilian doon. Mapa brand new, second hand, at may mga bago po tayong mga nalabas na mga unit ngayon. Like mga F I, yan. Meron na po tayo ngayong mga F I na Flex. Yan po yung scooter. At saka po yung ating Sparkle. Yan, maganda na po yung mga yan. F I na po yan. Tipid din naman po kahit naman po China siya. So, ayan. Lapit tayo. Aray pag-angat. Ari na po ay Antipolo. So, ngayon ang gagawin ko ay hindi muna ako uwi ng bahay kasi sa service ko muna yung ginagawa ng pinsan ko. Idadiagnose natin. May dala akong pang-diagnose. M three siya, Mio. Yamaha M three. Kahit naman po tayo ay nagawa po sa Rusi, nagawa din naman po tayo ng mga branded. So, ayun. Antipolo na po, are. Ang lamig, no? Ang lamig dito sa Antipolo. Malamig talaga dito sa Rizal pagkapahapon na. Parang magpapasko. Yun na lang dito. Ah, mananabihan muna tayo at gawa ng kailangan natin magmadali at ha, paniguradong gagabihin dun sa M three na yun. Sana makuha natin kaagad yung sira. Kasi daw ipinagawa daw sa Nagcarlan, ginalaw daw yung, di ko alam kung I S C ba o T P S ba yung ginalaw. Kasi may tamang voltahe yun eh para tumono. Eh ngayon kasi ang nangyari dun sa kanyang ginagawang M three is hindi makuha, kaya nga wala, wala pa silang diagnostic tool. Eh hindi makuha. So nag-request ang aking pinsan na pupunta ko siya at ida-diagnose nga. So sana makuha natin kasi may tamang voltahe yung mga, ah, I S C at saka T P S niya. Kasi pinagawa daw ng customer doon sa Nagcarlan, eh, ginalaw daw. Paglilinis daw ata siguro ang throttle body. So hindi natin alam ang issue. So gagawin na lang natin kung ano yung ating makakaya. So hindi naman tayo magaling na mekaniko, tayo ay maalam lang. O overtake muna ako, sir. Oops, thank you. So nandito na tayo sa barangay Poblacion ba to? West Pob. O nga, West Pob. So ayan. So nandito na yung ating mga ano, nasa bahay na tayo ng Rizal. Uh, lamig. So dyan nagtatrabaho yung aking kumpare, yan sa five star. So shout out sa'yo, paring Vernon. Yun, si paring Vernon. Ang lamig. So nandito tayo sa bayan ng Rizal. So dito tayo nakatira eh. So yun.
Iko na tayo dito. Papunta tayo ngayon ng Pauli Uno. Oop. Ito po yung bayan ng Rizal. Yan. Ah, hospital ng Rizal. Yan. Dito pa yung Pauli Uno ba to? Pauli Dos. Di ko alam kung <laughs> ano mga ano kasi dito kasi babago pa lang din naman kami dito nakatira. So na malapit na ako dito. Yeah. So ayun, update ko na lang kayo. Malapit na ako dito. Ano na, pagawaan ng aking pinsan. So ayan, okay. So thank you.